Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Tinipon nga ni Ramon ang lahat ng kanyang mga tauhan na kasama sa paghabol kay Mokang. Tinanong niya ito isa-isa kung mayroon ba sa kanilang nakabaril kay Monique o doon sa tumangay kay Monique. Pero sasabihin ng lahat na wala. Kaya sa galit ni Ramon dahil wala siyang makuhang sagot ay magwawala siya. Raratratin niya ang kanyang mga tauhan. Samantala, habang wala pa sa sarili si Ramon ay sasamantalahin naman ito ni David. Magnanakaw siya ng pera. Babawasan niya ang mga nakabag na pera. Ayon sa kanya ay wala naman daw makakahalata. Pero dito siya nagkakamali. Dahil mahahalata ito ni Ramon kaya mapagtatanto niyang may traidor na nakapasok sa kanilang bahay. Sa kabilang banda naman ay hindi man masabi ni Chief Espinas ng diretso ay sa kanyang loob ay awang-awa siya kay Tanggol. Hindi niya kasi pwedeng ipakita na malambot siya dahil hindi siya susundin ng lahat. Kaya ang magagawa na lang ni Espinas para kay Tanggol ay ibalik ito sa selda at siguraduhin mabuti ang kalagayan nito. Ngunit bakit nga ba lumambot si Espinas noong malaman ang pinagdadaanan ni Tanggol? Posible kayang pareho sila ng kwento sa buhay? Ang sagot ay oo, dahil alam ni Espinas ang sakit na nararamdaman ng mawalan ng minamahal. Pinatay din kasi ang asawa ni Espinas at hanggang ngayon ay hindi pa nakakamit ang hustisya. Hindi pa alam ni Espinas kung sino ang pumatay. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!